Good morning mga boss, at tayo nga ay mamamandaw ng ating itinaan na kawil. Time check mga boss, mga pasado alas sais pa lang yan. Maaga tayong uh, namamandaw para hindi tayo maunahan. So nung nakaraan mga boss, ang pain namin ay bulati sa kauok. Ngayon naman mga boss, sinubukan ng aking kasama yung aluhipan na nahuli niya kung mabisa din ba sa hito o di kaya dalag. So abang-abang lang mga boss at uh, update na lang namin kayo.
Parang tumaas ang tubig niya.
Ay hito.
Baka mo daw, bababain ko. Problema dito eh. Ay, huwag mong ano, huwag mong itaas di. Kaya mo lang sila sa tubig.
Sige sige.
Hmm. Ayan na. Nawala na. Mm, sige. Hindi naman oh. Lampas na naman siya sa mata.
Wala talagang kawala pag hito, ano?
Ang takaw ang hito eh.
Hindi na ano.
Ito lang, pinaayaw ko sa hito. Ah. Tibo. Delikado ang tibo ng hito. Lagnat ka nito. <clears throat>
Mano? Ayan mga boss, sabi naman ano.
Meron din.
Ba? Mabisa ang aluhipan mo. Pangalawa na mga boss oh. Dalawang kawil, dalawang huli. Mabisa. Oh, yan na. Mabisa palang aluhipan dag.
Swerte.
Mabisa ang aluhipan ah.
Sabi.
Mabisa ang aluhipan oh. Nakadalawa na.
Ay, matindi ang sabi.
Meron nga nilagay dyan.
Ayun, may huli oh.
Ayun oh. Yun.
Oo.
<laughs> Nakaangat na. Hito.
Dito kaya yun?
Mhm. May na ano na. Ayan, may huli. Okay.
Malaki din.
Ang laki. Ay, putang ina, nahulog. Putang ina, laki ah. Okay. Ang ating pangatlong huli mga boss. Ayan. Nakatatlo na tayo. Ang laki oh.
Nasaan yung tugan?
Ito.
Dito na. Baka malaglag pa dyan.
Putang ang laki din. Mm.
Mga bibitawan talagang.
Tatlong kawil na lang. Tingnan natin mga boss. Pero yung dalawa may huli na. Nakita na namin kanina dun sa kabila.
Ah, ayan. At ako'y aahon.
Ay, boss ah. Ang laki dun ah. Saan? Sa taas na.
Ah, tatanggalin na natin. Grabe ng likot.
Oh, madali na.
Lupa. Ito.
Hmm. Tayo na, bilis na sa ano. Yan, apat to. Tatlong malalaki. Isang maliit. Oh, higit isang kilo ah. Bigat. Malaki din ah.
Buta.
Malaki din pala. Ayan.
Oh, ito kami. Tingnan natin.
Sakto naman. Jackpot. Isa't kalahati siguro. Isa't kalahating kilo, no?
Baka. Baka.
Ang bigat eh. So, titimbangin natin mga boss kung ilang kilo. Tama-tama, merong kiluhan dito. Titimbangin natin. Hindi kaya magsigalawan to. Ayan. Timbangin natin.
Isang kilo.
Isang kilo. Ayan, isang kilo. Malalaki pati. Isang kilo.
Ilang kilo?
Isa.